Napapansin ko lang guys, no, lalong-lalo na yung sa probinsya. Bakit kaya yung mga tao sa probinsya na takot na takot sa mga sasabihin ng mga kapwa nila? Kung sa bagay, bakit naman kayo na matatakot, no? Bakit sila ba yung bumibili ng bigas nyo? Sila ba yung nagpapakain sa'yo? Bakit kayo takot na takot sa mga sasabihin ng tao? So, kung nakakadepend kayo sa mga sasabihin ng tao, so ano na lang mangyayari sa buhay nyo? 'Di ba wala? So, dapat hindi tayo matakot sa kanila. Or dapat ipakita nila na nagkakamali sila, na mali sila ng pagja-judge. Kasi totally, hindi dapat tayo matakot sa kanila eh. Kasi hindi naman tayo nagde-depend sa mga kakainin natin, sa mga pang-araw-araw natin. Hindi dapat tayo matakot. Dapat kailangan natin matuto tayong magdesisyon ng sarili natin. Huwag tayong matakot sa mga kung anong-anong sabihin ng mga tao. Kasi kung, sa, kung magde-depend kayo, walang mangyayari. Kasi nga, natatakot kayo. Ba't kaya takot na takot? Dapat kailangan iwalain yung mga ganyang attitude, no? Kasi wala talagang mangyayari sa buhay nyo kung natatakot kayo sa mga sasabihin ng tao sa, sa mga paligid nyo. Dapat ibahin nyo yung mga mindset nyo ng ganyan kasi walang mangyayari. Talaga, talagang walang mangyayari. Kaya nga minsan yung mga sinasabi ko sa mga sinasabi ko sa mga kapatid ko, bakit kaya natakot kayo sa mga sasabihin ng ibang tao? Eh gusto nyong gusto niyo maging iba yung buhay niyo, tapos sasabihin nila o ta- takot daw sila kasi baka ano daw nang sasabihin ng ng tao ng tao sa kanila kasi ganito, ganun. Eh dapat ganyang man- mindset. Basura po 'yan. Dapat kailangan matuto tayong magdesisyon sa sarili natin. Huwag tayong magdidepend sa mga kapwa natin. Tama ba? Hmm.